Hmm. Inakay pa kasi yan mga idol. Delikado lang mga idol kasi nanunuka to sa kuan, sa mata. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. Bale mga idol, sa episode na to papunta sana ako ng kuan. Palayan ko, may nadaanan ako dito, isang napalak, napakalaking ibon. So mahina lumipad. Duda ko mga idol kung to inakay pa to. So pupunta natin tapos itataboy natin doon sa malayo na lang. Bale doon ko na lang siya pakawalan doon sa mga kuan ko. Sa mga itawag nito. Pupuntahan ko kasi medyo malayo-layo. Kasi ito dadaan, daanan lang to eh. Dito ko siya nakita. Ito. Daanan lang kasi ito mga idol. Ay, may motor oh. Ayun mga idol oh. Isang kuan. Tawag nito. Night heron. Napakalaki nito. Itong kuan na to mga idol, inakay pa to sigurado. Hindi ko alam ba't nakarating na to dito. Dapat sa ganitong edad niya, doon pa lang to siya sa fish pan. Sa area na kuan no. Area na ito kagaya to mga idol nung pinaka pinakuanan natin. Nirelease natin. Ito kailangan natin to ni-release doon na lang sa may sapa mga idol, doon malapit sa sa kuan na, sa labas ng yung tawag nito, sa may fish pan malapit. Kasi doon ako papunta. Oo, tingnan niyo kung ano. Inakay pa talaga. Hindi ko alam nakarating na to dito. Oh? Hindi pa matured eh. Mga dapat nasa kuan pa to. Oh, mahina pa. Iwan ko muna dyan yung kuan ko mga idol, pala tsaka kuan. Kukunin natin to. Dadalhin natin. Doon natin pakawalan sa may. Oh, inakay pa talaga oh. Siguro dito lang to malapit, hindi to sa may fish pan na namugad. Kaya nakarating dito. Oh, napakalaki ang ibon. Ano mga idol. Delikado lang mga idol kasi nanunuka to sa kuan, sa mata. Oh.
Buti nadaanan natin, doon natin pakawalan sa may kuan. Mga pandanan doon. Pangdan. Malapit sa sapa. So ayun mga idol, station doon lang natin pakawalan.
A few inches later.
So mga idol, nandito na tayo sa may, oh, may sapa-sapa na dito. So pwede siya itong manginain dito. Punta doon sa baba. Tapos diretso fish pa na to. Itong dito. Pag dito natin pakawalan, baka diretso to doon. Kasi dito lang ako sa may palayan ko magkukuan. May tinatrabaho ko ngayon. Dodo ko mga idol. Ito, kinuha to sa pugad. Kasi hindi to, hindi to makakarating dito. Dito makakarating dito kung ganito pa lang kakuan siya. Dapat nasa pugad pa to. Ganito, ganito kalaki. Dapat nasa pugad pa to. Hindi pa naman nakakalipad. Doon ako kinuha talaga to sa bukad. Tapos nakawala o pinakawalan. Eh, pero ito manginginain na to pag ganito. Oo, sa mga kuan ko pa nga pala, mga solid subscriber ko mula noon. Mula nung nagsimula pa lang ako, kung naalala nyo, may area ako na pinupuntahan. Yung mga kuan nito, pinagpupugaran nito. So, di ba nakita nyo dati ito yung mga content ko, yung mga night heron na to. Napakalalaki, tsaka napakaraming pugad sa area. Kaso nga lang, private property din yun mga idol. Ako lang nakakapasok din doon kasi yung may-ari halos kuan ko na din, bali tsuhin ko na din. Nasa fish, sa, nasa loob yun ng fish pan. Kaso nga lang minsan may nangunguha din doon ng mga pugad. Kagaya nito, nangunguha ng ganito kalalaki tapos pinupulutan mga ganitong kalalaking ibon. Tapos mga itlog, kasi napakaraming itlog mga idol. Sa, sa area napakarami talagang itlog. So ngayon, ganito kasi breeding season nila, napakarami na naman doon. So siguro may nangunguha doon ng itlog o kaya inakay. Kaya ito, bakit nakarating to dito sa amin? Kasi yung area ng pinagpupugaran nila medyo malayo din kasi uh, doon pa sa unahan. Siya nga pala mga idol, baka makapasyal tayo doon. Baka mapasyalan natin yung area ng mga pinagpupugaran nito. Di, di na ako nakabalik doon eh. Sigurado ko napakaraming pugon ngayon doon kung hindi lang kinu, hindi lang kinukuha. Yan, dito na. Kawalan natin dito. Hmm. Inakay pa kasi yan sigurado mga idol. Pag ganyan pang kuan, dapat nasa kuan pa siya. Nasa pugad pa yan dapat. Aalis sa pugad yan, lumilipad na. Yan, hindi pa nakakalipad. Pero okay na yan. Makakapanginain na yan dyan. <clears throat> So, ayun na mga idol.
Grabe yung area mga idol, ng area ng kuan na yan. Area na pinagpupugaran niya. Napakaraming pugad, tsaka napakalalaki. Yung kulay ng itlog niyan, light blue. Yung kulay ng itlog. Ang lalaki, parang itlog ng kuan, ng manok. Yung itlog niyan kalaki. Ayun na, kumuha na. Hindi ko na makita. Diretso na. Malay mo mga idol, pag nakakuan tayo, pag may time tayo, pasyalan natin yung area para makita din natin kung na, maraming pugad ngayon. Ganitong buwan kasi halos breeding season nila. Tsaka pag nangitlog sila halos sabay-sabay. Dikit-dikit yung pugad. Nung nai-content ko yun na season talaga nila, grabe mga idol, napakaraming pugad. Tapos parang ma makukuhan ka din sa pag napisa na sila. Napakalang, napaka kuan doon sa baba. Tawag nito, lansa. Napakalansa. <laughs> Grabe yung parang yung ipot nila kasi mga isda yung kinakain, napakalansa sa ilalim. Halos puro na lang ipot nila yung buong area. Tsaka puro din pugad sa taas. So yun mga idol, puro lang tayo kung nito salita, wala tayong trabaho sa kaya. Magtatrabaho muna ako mga idol kasi yung mga kuan na yan oh, tatanggalin ko mga ganyan oh, sa palayan. Na-spray ko na pero tatanggalin ko muna tapos bago sunugin pag nakakuha na. So yun mga idol, hanggang dito muna video ko. So short na lang sa inyo lahat. Thank you sa panonood.